Mga idol, good morning. Panibagong araw at panibagong buhay na naman tayo ngayon mga idol na binigay ng Panginoon sa atin. Kalakasan at buhay. So thanks God. So for today's video mga idol, ay magagawa tayo mga idol ng limbiran ng inahin at saka yung bartolina, yung panakan mga idol ng inahin. So papakita ko sa inyo mga idol kung paano ako mag-bend at paano ako gagawa ng limbiran or bartolina ng inahin. So papakita ko sa inyo mga idol. So watch and learn mga idol. Time lapse tayo mga idol. Let's go for the go. So yun pala mga idol ang ginawa ko noong una mga idol. Ito po yung limbiran, tinatawag limbiran. Yung pinaka bartolina ng mga inahin na nangangandi or nagbubuntis pa lamang. So yung paanakan naman mga idol, ito dito, yan. May mga baboy doon, yan. Yan po yung paanakan. So ito mga idol yung ating gamit na ano, DIY na bender, piping bender. Ito. Ayan. DIY lang mga idol to. So ito pambend natin mga idol sa GI pipe. So ito na po mga idol. Nabuo na natin yung dalawang side ng ating bartolina. So ating assemble na mga idol to. Ating bubuhin na. Sige. Kuya, pwede. So ito na po mga idol yung dalawang pisngi. Ating assemble na. Yan. So ito na po mga idol ang finish mga idol ng ating bartolina.